Umapila si Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga bagong kongresista na kasapi ng ikadalawampung Kongreso na suportahan ang agenda ng Bagong Pilipinas. Sa ginanap na fellowship night, binigyan din ni Romualdez ang kahalagahan ng pagkakaisa at buong suporta sa mga reforma na isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Muli rin itong binigyang diin ng inclusive, productive at responsive twentieth Congress na nakaangkla sa Philippine Development Plan sa Fiscal Medium Term Framework na pang-ekonomiya.
And this again is demanded of our President, President Ferdinand R. Marcos Junior, to make sure that the twentieth Congress is very, very much, much in sync with the administration's policies, his Philippine Development Plan, um, his fiscal uh, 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 medium-term uh, f- framework for the economy, and uh, the vision for the Bagong Pilipinas.
Umaabot sa may apat na pung bago at nagbabalik na kongresista ang sumailalim sa unang batch ng orientation hinggil sa legislation sa budget process, ethics, accountability, system at function ng mga komite at layon din ito na ang mga miyembro ng twentieth Congress ay may malalim na pag-unawa sa kanilang katungkulan bilang mga mambabatas at sa proseso ng Kongreso. Ang tatlong araw na orientation na pinangasiwaan ng House of Representatives na pinamumunuan ni Romualdez ay sa pakikipagtulungan ng Center for Policy and Executive Development o C P E D at ng University of the Philippines National College of Public Administration and Governance o U P N C P A G na siyang nangasiwa sa Executive Course hinggil sa legislation. Felix Tambongko, The Observer News.